Wow, ang ganda. Oh, guys, kita nyo? Ganda, no? Nakaka-proud talaga siya, oh, guys. Diba? Meron pang pang-kids. So, eto, mga paalala. Baka hindi nyo pa basahin yan, guys, ha? Tagalog na Tagalog yan. O, diba? Ilang pintuan yan. O, diba? Magsawa ka pag di mo pa nabasa yan. So, ayan. Ngayon, nakapatay siyang ilaw, nakapatay ang ilaw, pero pag gagamitin mo siya, para conserve energy po tayo. Diba? Malasakit sa mga taxpayer. O, diba? So, pag hindi mo na siya gagamitin, turn off uli ang light. O, diba? Saan ka pa, o. Patayin mo para makatulong ka sa bayan. Sarado mo uli kung paano mo dinutnan. At ayun ako. Hi, guys. Yes, ganda, oh. Diba? Ayun, oh, diba? Gumagana. Yung iba kasi wala, palamuti lang. At eto, oh, gumagana, guys. That's all. Try natin to, baka sabihin nyo hindi gumagana to. Ganyan ba yan? Oh. Eh wala. Paano ba yan? Oh, di ba? Mag-antay kasi. Apurado eh. Di ba? Saan ka pa? Iniikot-ikot lang yan, may ilaw pa, oh. Di ba?